Amen. Maganda, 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 magandang <laughs> araw po sa inyong lahat, mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin para sa araw-araw. Amen po ba? Ngayon po ay araw ng Biyernes, TGIF! Woohoo! Thank God it's Friday. Thank God I'm forgiven. Thank God I'm free. True greatness isn't far-fetched. Trusting God in faith. Together, generosity improves family. Twice goodness is faster. Thanksgiving increases fun. Pero higit sa lahat na TGIF na wag na wag po natin kakalimutan mula Lunes hanggang Linggo. Ano po yon? Today, God is first. Amen po ba? God is first in everything that we do. Sabi nga po ng aking tatay na si Brother Eng, sa ating pag-unlad, unahin natin lagi ang Diyos. Una si Lord sa lahat ng bagay at sigurado ikaw mismo ay uunlad. Yan, medyo mahirap yung ating ebanghelyo para sa araw na to. Pero isa lang naman po yung gusto kong tuunan ng pansin natin dito. Yung ating po ebanghelyo para sa araw na ito ay tungkol po sa galit. 'Di ba? Itong teaching ni Jesus tungkol sa galit. So, ready ka na bang pag-usapan? Baka kasi ikaw may galit ka pa eh. Baka handa na dapat natin pag-usapan to para mawala na yung galit mo sa iyong puso. <laughs> So, handa ka na ba? Siyempre, bago tayo magsimula, tayo muna ay sama-samang manalangin ng ating favorite prayer sa feast, ano? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today, I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today, I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ang ating po ebanghelyo para sa araw na ito ay mula po kay San Mateo chapter 5 verses 20 to 26. At ang sabi dito, sinasabi ko sa inyo, kung katulad lang ng pagsunod ng mga teachers ng law at mga Pharisees, ang pagsunod nyo sa kalooban ng Diyos, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Narinig nyo na sinabi sa mga ancestors nyo, huwag kang papatay, pag pumatay ang isang tao, hahatulan siya. Pero sinasabi ko naman sa inyo, hahatulan ang sinumang magalit sa kapatid niya. Mananagot sa Jewish Council ang sinumang mang-insulto sa kapatid niya at sinumang magsabi ng bobo sa kapatid niya ay manganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. So kung magbibigay ka ng offering para sa Diyos sa altar, pero naalala mong may sama ng loob ang kapatid mo sa iyo, iwanan mo muna ang offering mo sa harap ng altar at puntahan mo siya agad. Makipag-ayos ka muna sa kanya at saka ka bumalik para ibigay ang offering mo.
Pag may nagdemanda sa'yo, makipag-ayos ka agad bago pa makarating sa korte ang kaso nyo. Kung hindi, dadalhin ka niya sa judge, ipapaaresto sa pulis at ipapakulong ka. Tandaan mo, di ka makakalabas hanggang di mo nababayaran ang pinakahuling barya na dapat mong bayaran. Lord, para po sa araw na ito, we're asking for your guidance na matanggap namin ang iyong mensahe para sa aming buhay, ng aming maisabuhay at maibahagi itong mensahe mo na meron ka para sa amin. At lahat ng ito dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Ayan, napakaganda nga po. No? Ako, isa lang po yung, I mean, to simplify lang, as I understand, sa pagkakaintindi ko po nitong ating Bible verse ngayon. Ako, I bet, meron kang reflection para dito, no? Pero ako, alam nyo, kapag ikaw ay galit, sabi nga dito, di ba? Naalala ko lang po yung teaching lagi ng tatay ko sa mga leaders, bawal ka na magtampo. Kasi yung tampo, parang bang inuugatan na galit yun eh. Pero pwede kang magalit, di ba? Anong sinasabi dun sa galit? Kapag ikaw ay may galit or merong nagagalit na tao sa'yo, anong kailangan mong gawin? Mag-sorry, makipag-ayos, huwag nang patagalin. Di ba nga, meron nga kami pong mag-asawa din po, no? Kami ni Sister Apple. Meron kaming hanggang ngayon, pinapractice namin. We're doing our best. Hindi po namin perfect, hindi po sinasabi perfecto kami, ha. But we're doing our best na hindi lulubog yung araw nang hindi kami nagkakaayos. <laughs> Naalala ko tuloy isang joke. Meron isang joke na mag-asawa, alas 3 na, alas 4, alas 3 na ng madaling araw, di pa daw sila natutulog kasi hindi pa sila nagkakaayos. <laughs> But what am I trying to say? Hanggat maaari, no? Pag kinabukasan, kumbaga bago magkinabukasan, magkaayos na kayo. Eh, yung iba sinasabi, paano na may emotion ko? Di ba hindi na na-process? Okay, sige. Naintindihan natin yan. Feelings are important. You need to process that. Pero wag nang patagalin. Yun lang yung punot dulo. Yun yung po yung aking pagkakaintindi. Huwag mo nang patagalin kung ikaw ay may galit, kung ikaw ay may tampo, kung ikaw ay may inis. Yeah, i-process mo yan. Magalit ka. Normal lang pong magalit. Normal lang pong mainis, ha. Tao ka, <laughs> okay? Normal yan. Hindi ibig sabihin, eh, dahil ako'y Kristiyano, hindi ako nagagalit. No. Ang ibig sabihin lang po kapag ikaw ay galit or kapag may taong may galit sa iyo, makipagkaayos, makipagkasundo, makipag-ayos ka. Di ba? Na, kasi katulad na nga ng panahon ngayon, di ba? Nagfa-fasting tayo, nag-abstain. Kaya lang, ano, may galit dito. Di ba? Hindi ko naman sinasabing, oh, di wag ka na mag-fasting. No. Ang sinasabi ko, pag ikaw, kumbaga, let your heart be transformed, be healed. Kasi you're doing something for the Lord. You're doing the sacrifice. So, sakripisyo, ano yun? Sacrifice the pride.
Sakripisyo mo yung pride mo at makipagkaayos. Lagi ko nga po nababanggit, kung ikaw sincere, with all sincerity, lumapit ka, humingi ka ng tawad, di ba? Kaya lang hindi ka pa din pinatawad. Na kapatid, alam mo, nakakatawa. Ako, this is what I believe in, no? Okay ka na. Hindi sa'yo yung problema, sa kanya. Kaya pag nagkikita kayo, huwag kang iiwas, di ba? Huwag kang umiwas. <laughs> Kasi wala namang problema sa'yo. Batiin mo siya. Kaya lang, ready ka. Bakit? Kasi baka i-reject ka, isnabin ka. Pero alam mo yon, you are free. Kasi humingi ka naman ng tawad. Pero sincerely, di ba? Sincerely, true to the heart. Again, yun lang po yung punto ko dito, no? My reflection. I bet ikaw meron ka ding pagninilay patungkol sa ebanghelyong to, na kapag may taong galit sa'yo, o ikaw man ay galit sa isang tao, makipag-ayos ka. Di po ba? Lalo na ngayong Lent season na to. Time for you to forgive and be forgiven. Receive the forgiveness and allow the forgiveness to be given to others. Lalo yung mga nakasakit sa'yo. Lagi natin sinasabi to, it's time to move forward. Diba? It's time to move forward. It's time for you to what? To be able to be ready and face the blessings that God has for you. Magpatawad at hayaan mo, tanggapin ang pagpapatawad. Amen? Let's pray. Lord God, today, yan, we also pray na, alam mo yun, kahit gaano kasakit, <laughs> kahit gaano kalalim, Lord, bigyan mo kami ng tapang at lakas para makapagpatawad. Patawarin yung sarili, Lord God. Unang-una sa lahat, patawarin yung sarili. Kadalasan, Lord, yung sarili namin, masyado kaming, we were too hard on ourselves. Hindi namin kaya patawarin yung sarili namin. Kaya yung mga natatanggap namin tuloy, pakiramdam namin, we deserve it. Kahit na basura yon or kahit na hindi magandang bagay yon, we think to ourselves, we deserve it. But no, Lord God, we deserve more. Kaya hayaan mong patawarin namin yung sarili namin. At Lord, sa pagpapatawad ng aming mga sarili, hayaan mong maibigay namin yung pagpapatawad na dapat na ibinibigay namin sa mga taong nakasakit sa amin. Lord, salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa pagpapatawad. At Lord God, today, we're going to do our best with your guidance, with the power of your Holy Spirit. We're gonna forgive. And we claim this as one family with also this prayer. Lord, I receive every blessing, every miracle, and every healing that you want to give to me today. And because of this, I will become a rich blessing to others. Lord, I surrender my future to you. I place my entire life into your hands. I also surrender my family and friends into your care, knowing that you love them more than I can ever love them. I know and I believe that all of these dreams that you planted in my heart will come true in your time for your glory and honor and praise. I pray all this with a trusting heart. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po na aming pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming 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 salamat po sa inyong pagsubaybay dito po sa aking paglalakbay, paglalakbay, kalakbay sa pagninilay with Kuya RJ. Kindly, I just have one request: like, share, follow, click the subscribe button or notification. Ayan po, no, para po kayo maging updated, no? <laughs> Updated talaga. Thank you very much, mga kapatid. Have a blessed day ahead. God bless you. Continue shining His light because you are a blessing. God bless. Bye.